Ipinagbabawal na sa Cotabato City ang all-male riding in tandem sa single motorcycle, epektibo ngayong araw, February twenty-eight, twenty twenty-five. Ito ay pinagtibay ng Executive Order zero zero one Series of twenty twenty-five, kasunod ng katatapos na First Quarter City Peace and Order Council meeting. Humiling naman ng pang-unawa si Cotabato City Mayor Muhammad Ali Bruce Matabalao sa publiko, lalong-lalo na sa mga apektadong sektor. Kinakailangan lang anyang ipatupad ang kautusan sapagkat bukod sa lalaking magkaangkas ang malimit na responsable sa ilang kaso ng pamamaril, ay ganun din sa mga kaso ng robbery holdups.
Bawal ang riding in tandem na puro lalaki. So, sana maintindihan niya ng ating mga kababayan, we are not doing this because yan yung convenient para sa amin. Ginagawa natin ito dahil mukhang napapadalas na na riding in tandem ang sangkot sa mga kaso ng krimen sa Cotabato City. Hindi lang ito sa kaso ng pamamaril, kahit sa kaso ng pagnanakaw, makikita mo sa mga C C T V footages na yung magnanakaw na nag-aabang ng motorsiklo. So, right.
Nahati naman ang reaksyon ng mga habal-habal driver kaugnay sa naturang batas. May mga pabor,
Assalamualaikum, sir. Ah, sa sir, ah. Sa akong yung madalo ko kasi nyataw manggula sa nanday uh, mas kuha na order og gunutan na makaunot tawod.
Uh, yun lang sa akin, wala tayong magawa kung yun ang utos ng nakatataas. Kasi hindi natin pwede hindi magsunod doon.
mayroong hindi,
Dapat ko na nakinig ko na balita, ah, bawal ka pagangkas sa uh, mama na dapat tadi ipatuloy ng ka. Uh, niya maraki sa maya na gangkas sa amin sa mga estudyante na uh, kay pikton sa mga tigo apo estudyante tigo kay pikton ni estudyante na kapran niya.
Anong gagawin namin doon? So wala na kaming kita kung ganun. Bawasan yung kita namin.
at may ilan na kiber lang sa naturang usapin.
No comment, sir.
Mama sa mama, kababay. Sige.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Rocky Demon Lauban ng eighty-nine point three Brigada News F M, Cotabato City, the Music and News Authority.